Laki-laki rin mga idol, oh. Yan. Yun, thank you Lord. May nakuha na rin, nakahuli na. Ito mga idol, oh. Oh. Hello mga idol, magandang araw sa ating lahat dyan. At muli akong mag-adventure mga idol. Yung nakikita nyo dati sa vlog ko na malaking isda, yung tangigi. Kaya muli kaming maghahanap ng tangigi mga idol. At dito kami sa laot ngayon. Kasama ko ngayon yung aking diving ito. Yan.
Guys.
At ito pala yung gamit namin mga idol, pamain sa isda. Ito yung kahoy na ginawang isda. Tapos ito yung pana namin mga idol. Yan, at siyempre may pandihan yung mga pana namin. Ito. At kakain muna kami mga idol bago kami sisisid. Para mahaba-habang
Na, kaon.
ano mga idol, mahaba-haba yung languyan o sa Bisaya pa maglangoy-langoy mga idol ba. Tuyok-tuyok ko ni ang area mga idol para makakita kami ng isda malalaki. Ito yung ulam namin mga idol, oh. Yan. Abangan na lang kung sana bigyan kami ng biyaya ng Panginoon. At siyempre habang kakain kami, pray kami para makakuha kami ng maraming isda. Shout out sa inyong lahat dyan mga idol at good morning. Magandang araw sa ating lahat. Sana pagsisid mga idol. Ayun, naka-ready na yung mga gamit. At ito, yung tinatawag namin na pamain ng isda para lalapit siya, yung kati. May kasama na kami nakahuli mga idol, oh. Yung bangka na yun, oh. Yung nasa malayo. Ayan, yung bangka na yan. Yan. Nakahuli na yan mga idol.
Ito yung pamain mga idol, atin nating ilagay natin dun sa dagat para kukunin na yun niya, oh, yung nagsisid. Yeah! Ang bigat to mga idol. Mga mahigit 20 kilos. Mahigit 20 kilos to na pamain mga idol. Ito ang bigat. Yeah. Oh. Sip sip, sana makarami ka ng apong. <laughs> Ahon kami mga idol dahil walang nakita ditong ano, tangigi. Lipat kami. Ibang area, dami namin dito mga idol. Oh. Tara sila oh, na nanglangoy. Yan lahat nagkulay putian mga idol na pataw, mga tao yan mga idol. Ganito kahirap yung buhay mandaragat mga idol. Kailangan mong magtiis langoy-langoy sa dagat mga idol. Oh. Yan, dami. Yan. Puro pa yan, walang mga huli mga idol. Tanghali na, mga alas 10 na ata to. Lipat kami doon sa kabilang area mga idol para makahuli. Yan oh. Dami namin dito nagsisid, tangigi. Walang huli si idol, kaya lipat kami. Yun, thank you Lord. May nakuha na rin, nakahuli na. Ito mga idol oh. Oh, laki. Ayan yung pana niya mga idol oh, naiwan. Thank you Lord. Kakuha na rin mga idol. Yun mga idol, nakahuli na rin. At ito, laki-laki rin mga idol oh. Yan. Atin itong badbarin mga idol. Palihan. Sana madagdagan pa mga idol. Ngayon lang nakahuli, simula nung umaga. Mga ano na tong oras mga idol, mag alas 12 na to. Tanggalin natin yung ano. Dito mga idol yung palihan. Laki oh. Yan. Laki mga idol. Mga 5 kilos ata to mga idol. Ayos na rin. Sana madagdagan pa mga idol. Nandun pa, nagsisid pa siya. Napakaganda ng panahon mga idol oh. Yan, napakalinaw. Yun yung kasama ko mga idol oh, nagsisid siya. Naghanap siya ng isda na malaki, yung tinatawag tangigi. Yan. Nasa malayo na siya mga idol. Yan yung pataw na <laughs> may pamain na ano, yung isda-isda na ano, gawa sa kahoy.
Ayan, oh, napakalawak ng karagatan. Ayan. Isang piraso pa lang yung huli namin. Alas 4 na. Sana makadagdag. Dito na mga idol, palapit na siya mga idol. Pauwi na siguro to siya. <laughs> Napulaan na guro ni siya og langoy mga idol.
Idol.
<laughs>
Nahurot ako kugi.
Nahurot na kuno yung kugi. Pero ayos na, thank you Lord. May pangulam na kami. Ayan oh, pangulam namin yan sa racket at may huli din kami na isang piraso. At uwi na kami mga idol kasi hapon na. Ayan ang araw oh. Ayan ang amin, malayo pa yung amin. Ayan oh. Malayo pa yung amin. Thank you. Tara, atin na itong bubuhatin yung ating mga pamain niya. Yan mga idol, oh, yung isda mga idol, oh, napakalinaw mga idol. Sarap pati tingnan sa ilalim ng dagat, ng linaw ng dagat mga idol. Oh. Yung kati. Nandito na yun sa amin mga idol. Ayun, lutide na pala, hubas na. Yun yung parola yung ginawa namin dati mga idol. Oh. Yan, yung sponsor ni Tranquilino Villaganas Malagad. Yan, pauwi na kami. Yun yung huli namin, nasa ilalim mga idol. Oh. Lutide na mga idol, hubas na. Sana makapasok pa. <laughs> Ito yung bahang mga idol, kaya yun ginawa namin yung ano, yung solar na yon para maano kami diretso sa bahang, hindi kami maligaw. Yan, ayun yung amin oh. Isang pirasong tangigi. Anong masasabi mo idol?
Thank you Lord sa biyaya na binigay.
Ayun.
Kahit maliit basta meron.
Meron. Okay na yan sa pangkrudo no.
Sa pangkrudo sa pambigas.
Pambigas na. Mga 5 kilos di may pangbili na yan na ano, ulam at bigas mga idol. Ay, hindi na kami bibili ng ulam pala, may ulam na kami oh. Kaya ayun. Shout out yung lahat dyan mga idol. Kung nagustuhan mo ang aming video, paki-like and share and comment na rin at huwag kalimutan mag-follow sa aking page. Thank you.